Hello, uh, good morning mga kabatak. Okay, good. Today is Sunday, araw ng mga buraot. Ayan, oh, ang dami oh. Ayan.
Buo yan eh. Nandun nga yung lalagyanan niya.
Sino to?
Ay, nga kasama niya yung kinuha na ko ng yung P D S.
Ay.
O, isang libo, sige.
Ano to?
Para ano lang. Sige mo na sana ko rin.
Camera oh. Ay, ano, C C T V.
Sigarilyo lang.
Ano yung effort ko, oh. Nahihilo na ako kahanap.
Papalakas ang sigarilyo ko kay...
Telescope, ito kursunada ko ito. Oh, nalaglag yung si Osim. Yan. seven hundred daw to, mga ka-okay good, kabatak. seven hundred oh. Ganda oh.
Ay, ayan, sabi mo, one five, isang libo ko na lang.
Yan oh, oh.
Wag.
As robot. Ganda oh.
Eh, nakita mo naman, maliit yan, yung malaki yan. Kahit yung tinapay yan, yan, hindi mo kaya.
Yan, daming power bank oh. Kung gusto niyo dito.
Maliit eh.
Yan, dami oh.
Lahat ng malaki, pare-pareho sa kasi pege.
Oh.
Maliban lang yan, yan.
Bago yung relo ko, ayan oh.
Kasi pag malaki, wala na yun. Oh, wala dahil. Pag maliit, mahal.
Ayan, dami relo. Ayan, yung mga tindero, yan oh.
Eh, sakto nga yung barya mo eh.
Yan, linggo. Ayan, paliwanag pa lang, paputok. Ay, mga, pa, ay, mga order nyo, pansit kanto, no? Dami relo, oh.
Tinapon ko na yung mga box niyan eh. Yung mga ganyan yung lagayan.
Ay,
Tinapon ko lang. Wala. Ah, wala.
ganda rin na ito.
Lagayan na tinapon.
Battery lang ito.
Nag-vlog ka na?
Oo. OkAygood Channel. Magto two months pa lang.
Kumikita na?
Di ba? Malalaman ko ito pagkata.
Monetize, pag na-monetize ka.
Ha?
Pag na-monetize ka na.
Ah.
Kita ka na. One one, may dumarating yung dollar.
Ah, dollar yan?
O, kukonvert mo sa peso.
Hmm. Nagagamit ko kasi, kasi may bilyaran si Utol eh, lahat ng ano, sumasubscribe sa...
Ano mo sa GCash? O, i-withdraw mo sa GCash.
Oh, tatanungin daw yung account number ko eh.
Ba't ya Facebook ya? Pati Facebook ya. Mag-post ka rin.
Sa Facebook wala eh. Nagla-live lang ako minsan.
Pinapasakto lang.
Wala sa Facebook.
Oo.
Meron, mas mga ano nga sa Facebook eh.
Mas ma...
Ako tumalani.
Mas, meron ding ano doon.
Oh, doon doon si, si Ruben eh. Oh, meron din.
Wow, bayaran mo akong panigarilyo.
Eh kasi wala kasing wifi si Bikbik dito eh. Eh, bilyaran si Bikbik eh. Dito sa Asuncion Ortega. May nakuha siya doon second floor. Pagka nagawi ka doon, tapat na lang sa pizza.
Utol mo.
O, utol ko, yung bunso.
Pangalan nun?
Bikbik. Yung matangkad. Yung malakas pag ganon, kaya matangkad sa akin yun.
<laughs> Lakas magtikol ang puta.
<laughs> Pagka ano pasyal ka, dumiinuman din dun. Bantay ako doon sa gabi.
Saan banda?
Sa may Asuncion Ortega.
Ah.
Yung may may-ari ng classmate niya sa Holy Child. Pupunta ng Japan kaya sa kanya binenta.
one fifty. one fifty oh. one fifty, bahala na.
one fifty bahala na parang ano ha. <laughs> Hindi yan si Intoy.
Ano yung sa ano eh?
Good, good magbenta yan. Pag,
Ano na, president? Ano yung relo niya? Ito, ito. Ano yan?
eh mga mga kabata kayo, no, mga kumakain yung mga tindero, di ba? Ginutom sila, oh. Kasi boundary ng mga yan, eh, oh.
Saka matsatsaga yan. Okay na ito mo, alas tres, nagising na rito.
Oh, di ba? Ayan, oh. <laughs> Ay, mga mamimili, oh, ayan, oh.
Parang dito na natulog si George eh. Dumating ako kanina na.
Dami, oh.
Pero mayayaman na yan.
Oo, kala nila ganyan-ganyan lang, pero kaya puro mga anak, puro ka, graduate ka, ano, college na eh.
Sakit pa daw ng ulo niya to eh. Sakit daw ng ulo nagre-reklamo.
Mayayaman na yan. Ano ba ito?
Parang ikaw, simple lang, ayan, oh.
May brilyante, oh.
Oo. Eh, ano, tulad niyan, binigay ni Manny sa akin to, oh. Talagang battery, oh.
Ano ba? Ano mga kulay?
Binigay niya.
Ganda.
Ayan, oh. Diba?
Ito parang relos ni Mayweather ang puta.
<laughs> May weather nga, tama. <laughs> Kanino ka, ano, mayor? Sa Maynila ka ba, rehistro?
Sa uh, Caloocan. Eh, Malapitan, Along.
Ah, Caloocan ka? Coordinator ako ni ano ngayon eh, S B. Kinuha ko.
Kanino?
Edson Versosa.
Crystal tsaka emerald.
Ano ba siya ngayon? Mayor?
Ano, mayor, oh? Maglalaban yan si, ano, Isko.
Saan? Saan mayor?
Pre, may isang emerald, pre.
Maynila.
Galing pa mga pang ano ito, oh.
Emerald yung isa, emerald.
Ito, oh.
Up.
Ayan, oh.
Ay, padadyo ba na nauri mo? Oh, ba talaga makulit ako, bakit?